Sa pamayo kan mga bareta, BSK election sa Bicol, generalmenteng matuninong sigun sa PNP. COMELEC, ikinaugma ang matrayumpong pirilian ngunya na taon. Lalaki gadan kan ma-cardiac arrest sa katawan kan pagboto sa BSK elections. Presyo kan burak, nag-umento bago magundas. Asin, Oplan Kaluluwa kan BFP Legazpi, kasado na para sa Undas 2023.
Sobra ng takot ko kagabi, hindi ako makakain, hindi ako makatulog.
Maray na hapon, Martes, Oktubre 31, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugma ng mga istoryang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, Barangay asin Sangguniang Kabataan Election sa bilog na rehiyon ngunya na taon. Generally peaceful sigun sa Bicol PNP. Detalye sa report ni May Arango.
Generally peaceful ang barangay asin Sangguniang Kabataan Elections ngunya na taon. Ini ang kumpirmasyon kan PNP Bicol sa katatapos pa sanang pirilian. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Malu Kalubakib, tagapagtaram kan PNP Bicol, sa ibong kan mga naitalang election-related incidents kan mga nagtalikod na bulan, asin kan naitalang indiscriminate firing sa Masbate, nagadan na botante sa Baao, asin na nadiskwidong paratukdo. Masasabi daan nindang generalmenteng matuninong ang naging dalagan kan pirilian kasudma.
So yun na monitor natin na although malungkot yung part na may namatay sa vehicular accident and another sa heart attack, but with regards to the election proceedings, wala tayong naitalang kumbaga failure of election.
Alagad sa ibong kaini, 100% man giraray daang nakahanda an saindang puwersa sa mga posibleng magbutwang insidente in koneksyon sa katatapos pa sanang eleksyon.
So inalert na din namin yung mga chief of police na pwedeng mag-assist doon na baka syempre alam mo nanalo ka and hindi ka ipoproclaim. Syempre ipapaliwanag natin why. Na-anticipate na rin po namin yon. And <clears throat> siguro nagmamature na din yung mga kandidato natin na in every game, may isang nananalo, may natatalo. So para mas maluwag sa loob at hindi masakit sa loob, just ano na lang, acceptance ang pinaka-best nating tool para hindi tayo masyadong masaktan.
Mientras tanto, naghahandaan naman ng Bicol PNP para sa obserbasyon kang undas, kung sain target nindang magtaltag nin duwang kapulisan sa kada kamposanto sa bilog na rehiyon. Ini ngani masyerto man ang seguridad kan mga mabirisita sa lambang sementeryo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sa katakod na istorya, BSK election sa probinsya ng Albay, matrayumpo sigun sa COMELEC. Nagbabalik si May Arango.
Naging matrayumpo ang barangay asin sangguniang kabataan elections ngunya na taon. Ini ang pagkukumpirmar kan supervisor kang COMELEC Albay na si Attorney Maria Aurea Bubunao. Sigun kay Bunao, maugma sinda sa komisyon dahil ta nagbunga ang saindang espuwersos para sa matrangkilo asin matrayumpong pirilian ngunya na 2023.
Tagumpay ang barangay and SK election. Ito po'y tahimik at mapayapa na naisagawa kahapon po. Lahat po ng barangay board of canvassers ay nagproklama na ang lahat na nanalo ng barangay tsaka SK na opisyal na ngayon. So, wala naman pong nai-report sa amin na kahit anong mga insidente.
Kung ikukumpara kan mga nakaaging eleksyon, masasabi man subot ni Bunao mas naging responsable asin nagsunod ang kadaklan sa mga pigpapautob nindang ley para sa BSKE ngunya na taon.
Makukumpara ko ng nakaraan na eleksyon, mas naging responsable ngayon ang ating mga kandidato. Kahit doon pa lang sa pagbaklas namin, makikita mo na konti lang po ang nabaklas namin. At nagpapakita to ng maturity ng ating mga kandidato na willing na sila sumunod sa lahat ng alituntunin ng COMELEC. At lahat ng pinagbabawal ay sinusunod na rin nila. Hindi nga lang.
Pinasalamatan man ni Bunao ang mga nakatuwang nindang manlain-lain na law enforcement agencies para marealisar ang trayumpo kan BSKE 2023.
So, sa kabuuan po, kailangan ko pong bigyan ng oportunidad na ito para pasalamatan ng buong puso ang aking mga partners, nakikita nyo sa tabi ko, ang AFP, ang PNP, ang DILG, ang Coast Guard, lalong-lalo na po ang ating mahal na DepEd. Kasi po ang mga guro natin na nagsilbing electoral board ang siyang bayani ng eleksyon. Sila po ang
Sa Nobyembre 30, posible naman daw makatukaw sa pwesto ang mga nailihir na bagong opisyal sa barangay. Alagad bago ang pagtukaw, kinakaipuhan man daw munang makomple kan lambang ilihidong opisyal ang mga pighahagad na rekisitos kang komisyon.
Ayon po sa guidelines ng Law Department ng COMELEC, November 30 pa po sila uupo or dapat po makasumite muna sila ng compliance na nagsubmit sila ng Certificate of Sworn Statement of Contribution and Expenditure, yung SOCE po. So pag wala po to, hindi po sila makaka-assume ng kanilang posisyon. Meron po kami i-issue nun na Certificate of Compliance sa amin sa COMELEC at yun po ang ipapakita niya together with the Certificate of Proclamation and Canvass na siya po ay nanalo para po maka-assume siya ng kanyang posisyon bilang.
Mientras tanto, 5 aldaw man ang pigtao sa mga kandidato para baklason ang saindang campaign posters. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Sa ibang bareta, presyo kan burak sa syudad ning Legazpi, nag-umento bago magundas. Aramon ang pinakahuring presyo sa report na ini. Magkaibang namakal ning burak ang mag-agom na karninyo sa pwestong ini sa Quezon Avenue sa Legazpi City. Dadarahon ninda ang mga nabakal nindang burak sa puntod kang namaaram nindang kapamilya sa selebrasyon kang undas sa aga. Apat na naka-arrange na burak ang saindang binakal. Maray na daini, kaysa makisusuan pa sa aga, na posibleng mas triple pa ang bilang kan mga parabakal ning burak, asin posible man na mag-umento pa.
Kulang ang tao, bako rush. Kapag ano na, siguro mas mahal na siya.
Puon pa kasudma sa pwestong ini si Nanay Nurin asin Gemma. Istorya kang duwang paratinda. Matumal pa man ang barakala ning burak sa saindang pwesto. Alagad posible da sindang dagsaon ngunya na banggi.
Expect mi po iyan na mauubos, lalo na kaya ngani kami nangangadyi na nawa naman dai na magparauran tangani po ang mga parabakal mag ano man po tanganing sinda man po makabisita man po sa mga mahal ninda sa buhay sa sementeryo po.
Baka adyan po, makabenta-benta barang kami. Dili siya barang kami, sir, ning mga pangbakal ki bagas. <laughs>
Kung presyo naman kan burak ang pag-urulayan, dai na dapat dapang mabigla ang mga parabakal dahil talagang mamahal ini. Paliwanag kan mga paratinda.
Hindi ito yung local na dito lang sa atin sa Naga, sa Pili, or sa Sorsogon ngaya, or sa Ligao. Galing pa po talaga tong Benguet. Kaya dai man po kami, sir, pwede magpresyong ang kuan mi ngaya man is 380. Then pamasahe. Then duman sa ano kang pag ano pa po kay ni pag ano po baga sa bus.
Na po, kasi nagmahal ngunyan su burak. O, iyo na talaga yan. Dai na, iyo naman po talaga ini.
Kung sakto sana ang budget asin kung praktikalan, may mga naka-arrange na mga burak na mababakal po 150 pesos sundo 300 pesos. Sa Lilium Flowers, gikan 300 pesos. 350 pesos na iningunyan mababakal. Nagpapatak naman sa 500 sundo 600 pesos ang Malaysian Moms na dating 300 pesos sana. Mantang sa dating 300 pesos na pabakal sa Anthurium, luminobo naman inining 50 pesos. Ang dating 150 kada kilo kan baby's breath, puminakol na sa 400 per kilo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. 31 anyos na lalaki, gadan kan ma-cardiac arrest mantang nagboboto sa BSK Elections. Asin, Oplan Kaluluwa kan BFP Legazpi, kasado na para sa Undas 2023. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. 31 anyos na lalaki, gadan kan ma-cardiac arrest mantang nasa katahawan kan pagboto sa BSK election sa probinsya ning Camarines Sur. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Gadan an sarong 31 anyos na lalaki matapos na ma-cardiac arrest mantang nagboboto sa laog kan saiyang polling precinct sa Bulwang Elementary School, Barangay Bulwang, Baao, Camarines Sur, alas 8:30 nin aga kasuodma, Oktubre 30. Binisto ang botante na si Richard Borella Doe.
Sa impormasyon, bigla na sana ining natumba asin nawaran nin malay. Tulos man na nagresponde an personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan banwaan asin ipigdara an botante sa Santa Maria Josefa Hospital, alagad dai na swinerte pang mabuhay.
Wala po tayong info doon, gawa ng tawag ito sa <clears throat> nag-ano tayo doon sa investigation yung death niya, no? Yung hindi natin ma-determine sa ngayon kung natapos ba niya o hindi yung pagboto niya.
Dahil sa kasiributan kasuodma, dai pa subot nakakaolay kan hepatura an pamilyang nabayaan kan botante, alagad sinertong iimbestigaran pa ninda an pangyayari.
Alas 7 na po tayo ng madaling araw nakatapos, ano po. Pero we will try to coordinate doon sa pamilya para may maidagdag kaming report, no? No, may maidagdag, makakuha kami ng iba pang detalye para doon sa tao.
Nakapatente naman sa indang residensya an nagadan na botante. Mientras tanto, may pangapodan man si Kidara sa publiko lalo na ngunyan na selebrasyon nin Undas.
Kasama sa bahay na nag-decide na magpunta sa mga sementeryo at dalawin yung mga namayapa. Ano lang po, kung may nararamdaman po, eh, ano, siguro ipagpahinga na lang po, ano. Sabi po, ipaalam sa pamilya na sila may dinaramdam para na sa ganun, eh, maampatan ng agarang lunas kung ano man yung nararamdaman nila. Ngayon po, sa araw ng Undas, siguro po mas makakabuti po magdala parati ng tubig at payong para doon sa mga pupunta sa sementeryo dahil sa pabago-bago klima ng panahon, maaring umulan, maaring umaraw, mas makakabuti pong handa tayo.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.
Philippine Army sa Bicol, ikinaugma ang matrangkilo asin organisadong pirilian sa rehiyon. Pakikisumaro kan publiko sa otoridad, asin amay na pagplano sa BSK election. Pira sana suboot sa mga naging yabi. Detalye sa report ni Carmelo Balla.
Naging matrayumfo an ginibong eleksyon sa Barangay asin Sangguniang Kabataan ngunyan na taon 2023. Ini base naman sa naging assessment kan 9th Infantry Division sa bilog na rehiyon kan Bicol kun sain naging organisado an eleksyon dahilan naman kan kooperasyon na ipigpahiling kan komunidad sa otoridad sa bilog na eleksyon. Sigon sa tagapagtaram kan 9th Infantry Division na si Captain Frank Roldan, diit lang an mga nai-record na insidente sa rehiyon alagad bako ini sa mismong aldaw kan pirilian, kundi kan filing kan kandidatura asin campaign period.
Noon pa man yung mga pagpupuslit ng mga firearms or yung paggagawa ng mga illegal activities sa election ay napigilan na po, ano. Dito sa Bicol region, wala tayong naitala na, ano, nag-implement ng, o wala tayong na-monitor na nag-implement ng permit to campaign and permit to win sa side po ng mga NPA or ng Communist Terrorist Group.
Sinabi man ni Roldan na kung ikukumpara kan nakaaging 2018 election, mas dakol ang naitalang insidente sa Rehiyon Bicol. Tinawan doon kaini na saro sa mga magayon na estratehiya na ginibo ninda, iyon atab na pagplano kung sain pigtawan ninda nin atensyon ang mga fuwerang barangay na pwedeng pagkutaan kan mga miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG.
Pa po riyan, itong mula August pa po kasi ay na-organize na namin yung JRSCC, Joint Regional Control Center, ano, Security Control Center with COMELEC. At mula po noon ay nag-deploy na rin po kami ng mga checkpoints sa mga strategic locations dito sa Bicol Region.
Lampas 3,000 na personahes kan Philippine Army ang ipigtaltag sa bilog na rehiyon. 2,979 nag-operate para sa BSK election. 197 ang nagserbi bilang liaison officer. May binilog man na 72 na quick reaction team. Nasa 80 ang ipigtaltag para sa mobility assets asin communication asset. Mientras tanto, nagpaabot man nin pasasalamat si Commander Major General Adonis Bajao kang 9th Infantry Division sa pagiging responsable kan mga kandidato, botante asin kan bilog na publiko na naging dalan tanganing maging magian ang pirilian ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.
Oplan Kaluluwa kan BFP Legazpi, kasado na para sa Undas 2023. Uyang report. Nakisumaro ang personahes kang Legazpi City Fire Station para sa pagsagibo kang Oplan Kaluluwa 2023, kasabay kang paggunita kang Undas sa aga. Sigon kay Chief Inspector Mark Alan Consuegra, 50 personahes kang saindang istasyon ang ide-deploy sa mga kampusanto kang syudad, tulong fire trucks, asin sarong ambulansya man ang naka-standby para sa anuman na magbutwang emerhensya. Petsa 28 kan puunan kang istasyon ang pagmonitor sa mga kampusanto. Ini ngani makapagtaong alalay na sa mga piniling amay na magbisita sa Kampusanto.
Sa Legazpi Catholic Cemetery, Filipino-Chinese Cemetery, Pawa Cemetery, Bicol Memorial Park, Pristine Memorial Garden, Albay Catholic Cemetery at saka Forest Lake Cemetery. And then ang satuya din pong ambulance is magro-roving din po sa satuyang area of responsibility. So gabos po ining mga sementeryo digdi po, may mga designated po kita mga apod dyan, bombero po na nakatalaga para magtao din po at the same time ng leaflets sa mga tao.
Dahil ta piglalauman ang pagruso kan mga mabirisita sa Kampusanto, abiso kan BFP.
Siguraduhon ta na nakatanggal ang mga appliances na nakasaksak bago po magali sa harong. Din po kung masigarilyo po kita, Kung halimbawa nagsisigarilyo sa laog kang harong, kung pwede sa luwas na sana. Kasi ang mga embers kaiyan pwedeng kunyan, makadulot nin pagkasulo. Kumbaga safe ang sisindihan nindo. And kung pwede po, kung masindi po kita ng kandila, ibugtak ta po sa palanggana na may laman nin tubig. Tapos in kaso po matumba man yan, at least makakaduman siya sa tubig.
Pagduduon kan BFP sa mga insidente ning kasulo, dapat inuton ang pag-report sa otoridad kaysa ang pag-post sa social media. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. 55 aldaw na sana. Pasko na. Ako si Nomer Corporal. Salamat!